Limang steps para makuha ang goal. Sa pagkamit ng ating goal, normal lang na maranasan natin minsan ang ma-rejection, ang failure. That is normal, guys. Tandaan natin yun. Mas malalim na failure, mas maraming rejection, mas maganda. Dahil yan ang magbibigay sa'yo ng fuel para mas makuha mo ang goal mo. Magiging mas matatag ka at marami kang matututunan. Tip number one, decide. Kung may goal ka, planuhin mo na ngayon. Huwag mamaya, huwag bukas, huwag sa susunod na araw. Dahil yan, kapag pinagpalipas mo, sinisigurado ko sa'yo, makakaligtaan mo yan, makakalimutan mo yan. Kaya dapat simulan mo ngayon kung ano ang goal mo para ma-achieve mo ito at planuhin mong mabuti. At ipangako mo sa iyong sarili na makukuha mo ang goal mo. At yan ang magiging drive mo para ipagpatuloy mo kung ano man ang gusto mong makamit na goal sa iyong buhay. At ikaw ang magdidesisyon sa iyong sarili, hindi ang iyong kaibigan, magulang, or girlfriend, or kahit sino pa man, dahil ikaw mismo sa'yo magsisimula kung anong gusto mong marating. Kung gusto mong maging mahusay na doktor, engineer, o teacher, nasa sa iyo yan. Kaya ikaw, planuhin mong mabuti kung ano ba talaga ang gusto mo na mangyari sa iyong buhay para maging matagumpay ka. May mga oras na tatamarin ka, mapapagod ka, mawawalan ka ng gana, mapapaisip ka kung itutuloy mo ba ito o hindi na. Dapat guys, do whatever it takes. Kahit na ganyan ang nararamdaman mo, kahit tinatamad ka, kahit wala kang gana, kahit napapagod ka, ituloy mo lang. Dahil ang goal mo, yan ang drive mo kung bakit ka nagpapatuloy. Yan ang panghawakan mo, guys.
Tip number two, isulat mo ang goal mo. Napaka-importante na dapat kapag may goal ka, isinusulat mo ito at idikit mo sa araw-araw mong nakikita. Halimbawa, sa cabinet, sa pader ng bahay nyo. At sa tuwing nakikita mo ito, nagkakaroon ka ng reminders para sa iyong sarili dahil ginawa mo yon para magkaroon ka ng aksyon, bumangon ka araw-araw para ganahan ka at magkaroon ka ng drive araw-araw sa iyong buhay para makamit mo ang goal mo. Tip number three, tell someone about your goal. Pwede mo itong ikwento sa taong pinakamalapit sa'yo at naniniwala sa'yo. Katulad ng ginawa ko, sinabi ko ito sa mister ko at alam kong nakikinig siya at naniniwala siya sa mga sinasabi ko tungkol sa aking goal. Tip number four, plans and strategy. Hindi sapat na isulat mo lang ang goal mo. Napakahalaga rin na dapat alam mo ang steps at actions na dapat mong gawin para makuha ito. Una, makisama ka sa mga taong kapareho ng goal mo. Pangalawa, manood ka ng mga vlogs na kapareho ng gusto mong mangyari sa'yo. Dahil marami kang matututunan na kailangan para mapabilis mong makuha ang goal mo. At tandaan mo, umiwas ka sa mga bagay na hindi nakakatulong sa goal mo. Tip number five, celebrate and keep going. Small or big achievements man yan. Maging masaya ka, maging proud. Dahil kahit sa maliit na bagay na yan, ang importante, mayroon kang achievements at nakuha mo ang goal mo kahit na paunti-unti. Kung ano man ang nasimulan mo, tuloy-tuloy mo lang. Huwag kang titigil dahil darating ang time, makakamit mo rin yan, yung goal na inaasam-asam mo. Kaya mo yan. Bumangon ka araw-araw. Lumaban ka araw-araw. Ituloy mo lang yan. Huwag kang titigil kahit na may mga nagda-down sa'yo. At palagi mong tandaan, don't let anything stop you from reaching your goal. Thank you guys. Sana may natutunan kayo. And please don't forget to like and subscribe.